Wow, sarap na supo. Shrimps, shrimps, shrimps. Kain na po. Ayan guys, ang binili kong sibuyas talagang <laughs> pinili ko yan. Okay, baka tumubo. So, i-plant natin siya. Alright. Okay, magkano itlog sa inyo? two thirty po dito. Ganito. Isang tray, tig to two thirty ang isang tray. thirty pieces po yan. Okay. Ate Te, salamat sa <laughs> nandyan ka pa, naabutan natin yung iyong mga mais. Ayan, yung iba naubos na po. <laughs> Ayan na. Okay. Ayan na, okay. Lalagay na natin yung ating mga sibuyas doon sa taas. Oh. <laughs> Meron pa ako mga sibuyas dyan. May munggo, may asin, may ginger, ano pa, garlic. Ayan. O, kasi kailangan naka-expose itong mga to para hindi sila mabasa. Ganyan. O, kasi pag nabasa, yan. Siguro tutubo na katulad niyan. Siguro ito nabasa, kaya tumubo. <laughs> May growth na siya. So, ang gagawin ko, itatanim ko na lang talaga yan. Sige po. Enjoy your day. Ayan na po. Yellow is the color of what? Joy, sunlight, sunshine. <laughs> Parang eggs. Oh, diba? Okay. Parang sunny side up. Pero ito hindi naman sunny side up. Okay. Siyempre, pag gusto nyo po talaga may green sa omelette nyo. So, ito talaga yung inyong gamitin. So, onion leeks or onion leaves. Yan. So, okay. Magkano na ba ito ngayon? Parang ten pesos, isang ganito. ten pesos. Yun ang bili ko doon. Magkano ba? one hundred per kilo. Both yung puti at saka yung white. Okay, yung garlic, ah, magkano lang ba yan? thirty pesos yung isang ganyan lang po. Yan, okay. Yung asin, kailangan din natin yan mag-imbak. Oo, so hindi ko muna bubuksan yun kasi meron pa naman akong asin dyan na ginagamit. May iodized at saka rock salt. Yan. It's movie time! Ayan. Pang Father's Day naman. <laughs> Godzilla ba ngayon pa? We, ayun, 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 ayun. Wow.
Sa stairs.
Dapat ganyan, no, kung sa ano, pagpiliin ka kasi libre ka na nga eh. Gusto mo sa ibang yung action na movie, dapat doon ka lalagay, hindi lalagay ka sa pangit. Kung sa iba, dapat ano ka, ano pong gusto mo, sir? Sabi ko yan sa action.
Oo.
Ah, doon ka manood eh.
<laughs> Kung saan mo gusto, no?
Kasi libre ka eh. Oo.
Hindi yung pipiliin lang.
Hindi sila yung namin.
Ah, nag-movie, nag-movie. Parang Father's Day special na po. Oo, oh, kasi very nice story about a father and a son. <laughs> Ayan si Garfield pala. Special. Wow, thank you so much. Happy Father's Day! Pero sa picture, wala po yung tatay niya. <laughs> Time we watch this Kingdom of the Planet of the Apes. Maganda rin po. Grabe na movie. Ayan ang mga coming soon. Okay. Okay, Happy Father's Day, Papa! <laughs> Kaway-kaway. Ayan. Ayan, nanood kami ng movie. Yes, to celebrate Father's Day. Tapos na naman po kasi yung Mother's Day. So, it's a special day today. Actually, it's a Thursday. So, pero kahit na Thursday siya, uh, may free pa din yung mga seniors. May free movie pa din po. So, anyway, hindi naman po kami laging ano together. So, right now, mas maganda po to celebrate. Ayan. And let's celebrate kasi, yes, alam niyo naman po kung ano nangyari kay Simply Jane. Okay, tapos na po. Uh, we have received the pin and so mag-aantay na lang po tayo. And take note, uh, suportahan niyo po si Cloud kasi si Cloud na naman po yung ating pinapalaki. Pinapalaki naman natin si Cloud. Ayan, Sir Cloud. Salamat, Sir Cloud. <laughs> Okay, pauwi na po. Look, flowers na naman. Ganda ng arrangement. Lagi po may fresh flowers actually. So, ayan oh. Flowers. Pero ang liit niya lang, oh. <laughs> Ayan, ang ganda. Oh, peace lily. Ang daming flowers. Oops. Man po. Ang ganda. Ang ganda. Okay. Up. Po sa mga plantitas. <laughs> Ang gaganda. Ayun pa po. Wow.
Ah, this is Simply Jane saying thank you for watching. God bless!